Bit na natin, may bahagyan na natin naayos yung wiring pati yung glue dito. Ayan na. So try na natin i-on. Meron na rin ano dyan. So nakababa yung volume. Okay na. Try nating i-power on. Ayun, nawala na yung ilaw. Yung relay, tignan natin kung magsi-switch. Ayun, nag-switch na. Volume tayo. Okay na. Ilipat natin sa kabilang channel. Uy, malakas sa kabila. So may problema pa mga boss. Yung right channel ba yan? Ah, tama, yung right. Ah, mahina yung isang linya. So gawin natin dyan ay mag-audio trace ako. Tapos update ko na lang kayo mamaya kung ano nangyari. Bakit mahina. Malakas yung kabila oh. So hanapin natin kung saan ang problema niyan. So mga boss, ayan, naka-ready yung pang audio trace natin. Ito yung input. Tapos injectan natin tong pinaka output niya na mahina. Ayun, dito pa lang may problema na. So check natin yung output. So pantay naman. So palubat na kasi yung ano kaya medyo basag na ang tunog yung audio tracer natin. Ano bang mangyayari dito mga boss? Mangyayari dito ay dito ang problema sa input board. To troubleshoot natin yan. So pagdating kasi dito mahina. So yan o. Possible na may problema dyan. Baka mali ang value ng resistor na naikabit kasi bago na lahat. Double check ko yan. O kaya yung mismong capacitor na to nasisira din to mga boss. Palitan na lang natin. So dito mga boss, uh, chinik na natin. Ito yung capacitor. Inject tayo ng audio. Ayan. Tawid. Humina. Ang kabila. Okay. So possible na sira yung capacitor. Try natin ihang dito sa ano. Ay, nakaglo na pala pareho to. Ilagyan ko. Palitan na lang natin ng capacitor na dalawa. Pari-, pares na ipapalit natin para sigurado. Baka malapit na rin bumigay yung isa. So kalasin natin ito ang may sira. Kalasin natin yan. Tapos titingnan natin. Okay? Palit na tayo ng capacitor mga boss. Ito yung capacitor na uh, tinanggal natin dyan. Dalawa na pinalitan natin. Tirahin na natin agad itong isa. Ito dito may problema, di ba?
Okay na mga boss. So baba ko muna ang volume. Then check natin yung output. Yan, okay na. Ay, huminto. Natapos. So ayos na mga boss, pantay na ang tunog. Ang problema niya, capacitor. Ngayon, testerin natin yan mamaya. Tapusin ko muna tong ginagawa ko. Then mamaya alamin natin kung ano nangyari dyan. Gamit tayo ng tester. So mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin dito sa uh, Concert five oh two C. Hindi na natin alam kung five oh two C talaga to kasi ang nakalagay dito ay iba naman yung board na nakalagay. Pero parehas lang naman sila, pero mapapansin nyo na magkaiba. Bakit? Hindi nagtama yung uh, slot niya. Dapat dito yon. So iba ata ang kaha na to. Iba din yung laman kasi five oh two lang ata to eh. Pero pwede naman yan mga boss. So anong makukuha nating aral dito, lalo na sa mga nagdi-D I Y? Meron tayong payo at saka ano ba, paalala, reminder, or opinion. Ang masasabi ko lang ganito mga boss, kapag nag-D I Y kayo, hindi po lahat ay success. So asahan nyo yan. At hindi porkit hindi naging success yung repair nyo o D I Y nyo, o dahil may nasimulan na kayong gawin, o may ginawa na kayo, o nagalaw nyo na, o may napalitan na kayong pyesa, pag dinala nyo sa manggagawa ay automatic makakaminos na kayo. Hindi po. Ah, depende po yan sa sitwasyon. Mayroon mga nagdi-D I Y na naging success sa pag-D I Y nila, meron namang hindi. So mapapayo ko kung talagang gusto nyong ano, seryoso talaga kayo sa pagpasok ng mundo ng electronics, ang pinaka tamang daan dyan ay magsimula kayo sa basics. Ano ba yung mga basic ng electronics? Unahin nyo muna, pag-aralan yung mga pyesa. Kumbaga, wag muna kayo mag hands-on sa amplifier. Wag muna mag-jump agad kayo dito tapos saka na lang kayo mag-repair. Kasi katulad nun, simpleng pag-analyze lang ng board, hindi nyo makuha. O may iba naman na kaya, pero ito nangyari dito kaya ano, nag-short siya pero hindi nasira yung ano. Ay nga pala, yung fuse niyan papalitan ko pa.
Kaya mga boss, yung pagdi-D I Y ay isang malaking sugal. So pwedeng makachamba kayo, mapagana nyo, pwede ring hindi na lumaki ang problema. Yun lang siguro ang masasabi ko. Kaya uh, D I Y at your own risk. Yun ang sinasabi ko lagi. So ito mga boss, yung dalawang kapasitor na tinanggal natin doon sa input board ng concert. So check natin, nirange natin sa times one hundred, analog muna gamit natin para malaman natin bakit times one hundred, kasi ten microfarad to. Pag ten microfarad kasi pababa, mas mataas yung value, mas mataas yung uh, pagbabasa niyan. Kasi pag tinis natin yan dito sa one, uh, ayan. Pero ano muna, punta muna tayo doon para ano, baka mamaya isira yung napin, uh, na ano ko, napili ko na ano. So check natin times one hundred. Oh, ano nangyari? Maling, maling test probe ang gamit ko. So ito yung probe ng ano, yan. Okay. So ito yung isa, ayan. Mapapansin nyo, gumagana yung, ayan, nagdi-deflect siya. So ka, di, ka, kakarga, tapos magdi-discharge. So taasan natin, mamaya na. Subukan naman natin tong isa. Yung isa wala talaga oh. So kahit taasan natin yan, wala siguro. Try muna natin tong ayos. Ayun, mataas ang palo, okay. Yung sira, mabagal na talaga oh. Magkaiba na sila ng deflection. So pagsamahin natin para makita nyo. Ito yung ayos, ito yung sira. Ito yung ayos, ito yung sira. So napansin nyo mga boss, kahit dito sa analog, kung wala kayong digital, ma-identify nyo na kung anong sira. Dati nung hindi naman ako nagdi-digital, o hindi pa ako gumagamit itong digital pang tester, analog lang, eh, alam ko na agad kung ano ang sira. So sa mga ganitong trouble, madali na. So kanina sa video, hindi tayo gumamit ng tester, pero sa audio tracing, na trace natin kung saan nagmumula yung sira. Ngayon, tabi natin yung analog. Meron tayo ditong digital, nakasit naman siya sa capacitance. So check natin yung ayos. Ito ata ang ayos, tama ba? So babad natin, ayan. So ayan, ten point five o ten point four microfarad. So ayan yung U F niya sa ano. Baka hindi nyo nakikita. Ayan sa taas yung ano. Ayan, ilapit natin. Ito yung ano. So la, check natin uli. Teka lang, dum, baka dumikit yung paa.
Babad natin. Ayan, ten point three, ten point five. So ito naman yung isa. So kita nyo yung reading ng isa. Wala talagang gumagalaw. Yan. Ito yung isa. Yan. Nai-read niya ten point one o ten point three. So itong isa, ayan. So ganun lang po pag-tester ng capacitor. Sira sa hindi sira.